Hello guys, magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi. Ah, ito nga pala, ah, nagkasundo kami ni Missus na pumunta ng Paho dito sa may Baysa. Ito yung palengke na mura, kung mura yung mga bilihin. So, madalas kami mamili dyan sa Paho dahil ah, marami siyang paninda. So, at the same time, eh, yung mga bilihin dyan gaya ng mga gulay, isda, di mas hamak na mas mura kaysa mga ibang palengke. So, mas malapit sa amin, mas madaling lakarin, mas murang bilihin. Pero nga, ito nga, uh, dumaan muna kami sa bakery dahil si Missus eh, nakaramdam ng gutom. Alam naman yung babae, gutumin, di ba? <laughs> Ayan na nga, papunta na kami pa ako dyan. So, tingin-tingin kami kung ano mga dapat namin bilhin. Pero madalas namin talagang tinitignan yung mga isda talaga. Kasi ako mahilig sa isda, hindi rin naman kasi ako pwede mga mga baboy-baboy na yan, mga manok. Kahit na sabihin mo manok yan, eh yung balat talaga malakas din sa anong kolesterol. So, yun nga, namili na kami ng mga gulay, mga sangkap. So, talagang kompleto rekado na. At syempre, uh, dumaan muna kami sa may lugawan. Kasama rin pala sa Paho na may mga paninda, eh, may mga lugaw din sila doon na talagang ayos din sa presyohan. Siyempre, masarap. Kaya marami kumakain dyan eh. Talagang yung Paho eh, talagang kahit sabi mo talipapa lang, eh masabi mong garantisadong punta ng mga tao dahil mura nga bilhin at saka syempre yung mga ibang paninda masarap gaya ng lugaw. Ito nga, nakauwi na kami sa bahay. So, naready ko na yung mga lulutuin ko. Gaya niya, nagisa na ako ng sibuyas. Dahil tayo ay magluluto tayo ng manok. Yan, nakikita nyo naman, manok. So, gaya na sinabi ko kanina, hindi ako kaya ng manok mula Cebu. <laughs> Pero, wala eh. Uh, gusto ng mga bata na may manok. So, sabi ni Missus, bilhan na natin ng manok. Kaya yan, napabili tuloy ka oh. So, ginawa ko na lang dyan, uh, tinola ko na lang. So, nilagyan natin ng sayote, tsaka mga malunggay. Yan, at tsaka pampalasa. Siyempre, di masarap yung manok pag walang malunggay. So, nakalimutan ko lang dyan maglagay ng tanlad.
Isa sa, isa pala sa pangunahing sangkap ng uh, tinola yung uh, tanglad. Pero ganun pa man, nilagyan na lang natin sila ng ibang pampalasa para uh, sulit pa rin yung sinabawan natin. Tsaka, ayun na nga, nabanggit ko kanina, bumili tayo ng isda dahil ako mahilig sa sa isda eh. So, bumili ako ng isda. Di ko alam kung anong isda na yan eh. Pero, yung isda na yan, talagang masarap siya lalo na pagpaksiw. So, bumili nga rin ako ng kamyas dyan eh. Kasi yung iba nakikita ko, yung iba pag nagluluto ng paksiw, mayroong kamyas. Masarap siya eh. And dinurog ko pa ngayon yung kamyas dyan, yung kumulo na siya, dinurog ko yung kamyas para talagang yung lasa niya uh, sumuot dun sa may isda. So yung niluto ko na yan nga yan, eh, kinabukasan, andyan pa, hindi pa rin naubos eh. Katunayan nga ngayon habang nagsasalita ako, meron pa rin natitirang isda na yan. Kasi marami yan eh. Nabili namin yan tatlong tumpok. So one hundred plus, one hundred fifty something, ganun, ganun yung mga presyo na ano, na mabibenta sa Paho. So yan, talagang pinasarap ko muna yan para para hindi naman ano, uh, hindi siya malangsa. Nilagyan ko ng mga iba't ibang mga rekado. So ngayon, bago kami kumain, so sabi ni Missus, dahil wala na kaming stock ng mga sabon, pumunta kami ng Dalimart. So yan, pagkakataon na yan, naglalakad kami, papunta na kami ng Dalimart. So yan, sumama nga yung dalawang maliit, yung anak kong bunso, yung apo ko, pati yung isang, yung kasama ni Missus na babae, yung anak ko yan, si Heart. So bali lima kami. Ayun ang mga ganap namin nung uh, kahapon. So ito nga masyadong ano, uh, mahirap magdala ng bata pag uh, namimili ka dahil turo ng turo. Yung, yung pangalan yung paglalakad namin eh, uh, nahirapan na kami. <laughs> Dahil yung dalawa, kailangan mo pang hawakan dahil syempre daanan, maraming tricycle, maraming mga sakyan. Kaya ingat. Yan na nga, na, nakarating namin sa Dalimart. Itong Dalimart, may branch dito yan sa may ano eh. Dito yan sa may Seminary Road. So, gilid, gilid ba o harap ng General Hospital. So, yan dyan. Diyan kami namimili madalas. Ang mga bilihin dito talagang ano, uh, mura siya kumpara sa ibang mga supermarket or mga grocery store. Yung grocery store na yan, uh, hindi naman siya kalakihan, pero okay naman, masarap mamili dahil full aircon naman siya eh. So, Yan ha, yung mga binabanggit ko na sa Dali Mart, walang hindi sponsor yan. Basta ako, pang sariling opinion ko lang naman yan. Okay din mamili sa Dali Mart dahil kumbaga dali. Dali. Siguro madali. Madali yan ang bilihan. <laughs> Yan, kasama ko pa rin yung mag-ina ko dyan, pati yung apo ko. So, mga ilang minuto lang kami nag-ikot-ikot. Namili dahil yung mga, yung anak kong bunso, talaga kahit saan pumunta, dampot lang ng dampot. So, ang ginagawa naman ni Missus, lahat ng mga dinadampot niya na hindi naman kailangan, eh, pasekreto niya binabalik sa lagayan kung, kung saan yung, kung saan kinuha. So, pasekreto niya ibinabalik yun. Dahil alam niyo na may mga bata, talagang pag sumama sa mga bilihan yan, expect mo talagang kuha ng kuha ng mga yung gusto lang nila, lalo-lalo na yung mga tingin nila yung masarap sa kanila, gaya ng chichirya. So ayaw ko na, ayaw ko ng chichirya talaga. Hindi ko pinahintulutan na kumain sila ng chichirya. So ang binili ko lang, pinayagan, pinayagan ko na ma- makuha nila yung bread pan. So gaya ng tinapay, ah, ano pa bang mga binili namin dyan, sabon, tapos may Yakult, dahil si Elijah ay mahilig sa Yakult yan. So tingin-tingin lang ako dyan kung ano pwede kong mabili. Napapansin nyo sa Dali Mart, no? <clears throat> sa sa mga ibang supermarket, yung mga binibili mo sa Dali Mart, eh, kumbaga parang hindi ko lang alam kung exclusive pa, para lang sa kanila kasi iba-iba yung mga pangalan ng produkto nila. So maraming produkto rito, halos produkto ng Dali Mart eh ano siya, hindi mo siya makikita sa mga ibang supermarket. Pero yung iba, meron naman. Kaya lang, ako kasi nagtrabaho rin ako sa supermarket, kaya alam ko kung mayroon silang stock na wala sa dati kong uh, pinagtatrabahuan. So, pa- basta, iba yung mga iba yung mga produkto nila. Ibang, iba siguro nga, no, mga bagong mga bagong produkto siguro, siguro o kaya naman eh, talagang exclusive lang sa kanila na sila lang mapagtinda ng ganun, or may mga supplier sila na nagdi-distribute sa kanila. So yan nga, may mga bag din sila dyan eh. So namili ako ng bag. So hindi ko naman siguro nagustuhan din yung bag. Tsaka may bag naman ako kaya binili ko na lang. So yan. Ayan ang mga kaganapan dyan habang namimili kami sa may Dali Mart, sa may Seminary Road branch.
Yung time na yun eh, medyo uh, mahina na yung aircon eh. Kasi pumasok kami dyan mga alas otso na mahigit eh. So mag alas nuwebe na. So siguro uh, pinapaubos na lang yung customer kaya hininaan na nila yung uh, aircon. So nakikita nyo, ako na nga nagbabag dyan. Kasi dyan sa uh, Dalimart, walang ano dyan eh. Walang bagger. So talagang ikaw yung kukuha ng produkto mo, ikaw rin yung magbabag ng produkto na kinuha mo. So meron naman silang eco bag. So kay, pero kailangan mo rin magdala ng extra bag na para doon sa mabibigat kasi pag uh, paper bag lang talagang mabubutas eh. So kailangan natin magdala ng mga lalagyan pang iba. Napansin ko pala may mga nakalusot na may mga nakalusot na mga kinuha ng anak ko. Hindi namin napansin, talagang nabayaran na. Pero okay lang. Ah, minsan lang naman yan eh. Kaya go-go lang tayo. Ah, kasunod mo siguro, ah, pag may pagkakataon, eh, mas maganda siguro na hindi natin siguro isama yung mga bata mamili kasi dampot lang ng dampot eh. Yung mga produkto. Kaya nga, kinabukasan, kanina, so holiday. So nagkaya naman kami na misis, mga anak ko. So sabi na, magpapalamig lang daw kami kasi napakainit sa bahay eh, sa bahay. Kaya napagkasunduan, punta kami ng uh, S M North. So sabi ng asawa ko, may libre namang bus sa Congressional. So hindi ko na rin naisip kasi nadire-, napadiretso ko na yung tricycle na hanggang uh, S M eh. So nagbayad lang kami dyan ng mga one hundred pesos. Hindi ko lang alam kung tama yung per matrix ng uh, tricycle na one hundred pesos hanggang uh, seminary hanggang S M. So okay lang, marami naman kami. Mga lima kami, kaya siguro sapat na yun para magbayad kami ng ganong halaga. So yan nga, palakad-lakad kami dyan. Eh, hindi naman masama. Hindi naman masama paikot-ikot lang kahit na yung budget mo eh tama lang o wala nga eh. Minsan wala eh. Kung gusto mo lang magpalamig, punta ka lang ng S M eh, di ba? Paikot-ikot ka lang, dala ka lang ng konting tubig, lagyan ng yelo, di ba? Kunyari, eh, kilaro ka, pero totoo, titingin-tingin ka lang sa mga maglalaro. At syempre, hindi ko alam, meron palang extra budget si misis. Kaya ano, minsan, pag nag-iya talagang isang tao, kailangan talaga mayroon talagang extra. Eh, hindi ko nga alam eh, na meron palang nakatago. Pero hindi man kalaki yan. Sapat lang siguro sa mga uh, pambatang ano, pagkain. Kasi ang order lang naman dyan eh, Hamburger lang, Coke float, yun, para lang sa kanila. Eh kami naman eh, kumain naman kami bago umalis. Pero alam mo mga bata kasi pag nakakita ng Jollibee, eh lalong-lalo yung bunso ko, naku, turo ng turo. Turo ng turo ng pabili ng pabili ng ganito. So, eh nga, sarap buhay, kunting lamig, kunting kain, kunting lakad-lakad. Ito yung na, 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 napasyal nga kami dito sa may ano eh, sa may Aqua Plus. Tuwan-tuwa ako dito sa may Aqua, Aqua Plus na to. Itong Aqua Plus na to parang gustong-gusto ko, diba? Para siyang two liters na ano eh. Pwede siyang lagyan ng yelo na ano, yung nabibili yung five pesos yung ano, sa lagay ng ano talaga, yelo, yung five pesos kada isang plastic. Pwede siguro dalawang piraso kasya dyan eh. Ang ganda ng ano eh, ang ganda ng Aqua Plus eh. Pero meron akong Aqua Plus. Binigay ng pamangkin ko, kaya lang tuwang-tuwa ako dun sa malaking lagayan. Kasi yung malaking lagayan na yun, pwede pang travel yan kung uwi ka ng ano, probinsya. Talagang yelo, hindi, hindi matutunaw. <laughs> Ito nga guys pala. Ito yung natawa ako kasi ayaw palabasin ng anak ko eh. Pero pupupo daw siya eh. Pinasama niya pa ako doon sa loob ng ano, C R. So ako naman, binabantayan ko siya. Yun. Tapos din yung pupo niya, dumiretso na kami sa time zone. Yung time zone na yun, wala kaming binili dyan na ano eh. Kahit token. Ah, kasi, ang ano pala dyan, ang ginagawa pala dyan, magpapaload ka sa may card. So parang ano siya eh, ah, parang A T M. So, meron akong ganyan dati, kaya lang matagal na. Hindi na siya uh, ubra dahil iba na yung card eh. So yun nga, naglaro-laro lang. <laughs> Laro-laro yung mga anak ko dyan eh. So, wala kaming binayad dyan. Meron pagkakataon dyan na, na ano eh, sumakay ako ng kabayo. Eh, parang may load pa siya isa eh. So parang naiwan na yata ng isang naglalaro. So, trinay ko lang i- i-press yung button. Yun, umandar. Kaya nakapaglaro ko na kung napansin nyo kanina, nakita nyo nakasakay ako. Talagang umandar yung gumagana. So, yun na nga guys. Salamat sa panonood.